Yan, good morning po. Titingnan ko kung ilang minutes tong ano, ikutin ko lang itong isang ano, amenity ng shore. Tingnan ko lang kung ilang minutes. Ikot pa ako doon. Dito ako nagsimula kanina. Dito rin ako mag-start. Tingnan ko lang siya kung makailang minutes ba ako pag-walking. Wala pang tao masyado. Ako pa lang nandito. Ayan. Sarap talaga mag-walking minsan. Kaya nga, ano, kapag inaraw-araw mo na yung pag-walking, maganda sa katawan. Magaan. Dito tayo. Mabilis tayo maglakad. Dapat sana ano, pero okay lang yun. Kasi walking nga tayo. Slight, hindi naman masyadong talagang ano, yan, hinihingal na ako kasi naka-isang round na ako dito kanina. Bumaba ako ng five fifteen yata yun. Iniwan ko lang yung ano ko, live ko doon sa taas. Ah, orasan ko lang kung ilang minutes. Kasi hindi ako nag-aano, hindi ako nag-ooras sa pag-walking ko. Tingnan natin. Ayan. Mamaya magdadahan-dahan ako para makita nyo yung ano. Ito yung pool. Dito. Ayan. Hmm. Lipat na ako doon sa kabila. Kakapagod man, minsan mag-walking. Pero okay lang mag ano.
Yes. Kaysa naman sa lagi kang nakaupo. Eh, hindi ako sanay. Eh, ala, alam nyo naman. Hindi ako sanay lang laging nakaupo. Tapos parang mabigat sa tiyan kapag hindi ka nagwo-walking. Kaya, so yan. Yan ako talaga mag-walking. Good morning po. Mahirap kapag ano, lagi kang nakaupo, di ba? Parang maaano yung ano, tiyan mo. Mabigat. Kinuha na yata nung ano. Ah, oo, kinuha niya na. Kasi maraming coins dito kanina. Ay, ibigay ko doon sa ano. Ayan o, ang daming coins o. Pulutin natin, ibigay natin sa naglilinis. Ibigay ko doon. Saan na yun? Nawala na. Yan. Dalawang ganito. Tapos, eto, nawala yung naglilinis. Ibibigay ko pa naman sana. Nakakuha ako ng coins. Bibigay ko pa sana doon sa ano. Kasi, how much din is thirty-five pesos din. Nawala na yung naglilinis dito. Asan na yun? Ayun, siguro nasa ano. Eto dito, pwede ka maglaro ng ano, badminton, volleyball. Baba oh. <laughs> Pinulot ko na. Sayang din naman pang ano. Ano kasi yun, nakita ko doon sa ano, sa grass. So ayan, nakaisang ikot na pala ako. Nasa five minutes ano lang naman pala. Yung itong dalawang ano. Siguro dahil mabilis yung lakad ko. Bilis mangalay ng kamay ko. Wala akong phone holder. Tulog pa yung mga ano, mga staycation dito. Ganito gusto ko maglakad-lakad. Kasi nga, ano, hindi siya, wala pa masyadong tao.
Hindi mo tinanggal?
Ayan. Balik ako doon. Tapos doon na lang. Dalawa tong ganito. Lalaki ng ano, halaman. Ah. Ah, kita niya. Ang laki. Ang laki niya na. Kaso ayoko masyado sa maraming nasusuot sa ganito. Kasi yung, ano tawag doon? Yung sa Bicol kasi ano, tawag dyan, yung parang yung ano sa mga, hindi ko alam kung higad ba yun? Yun, kinakati ako noon, higad na yun. Ayan. Naka isang ano ako, ikot. Doon ako, hindi, hindi na ako babalik dito mag-ikot. Doon na ako sa kabila mag-ikot. Ayan, naka seven minutes din. Ito yung kalakihan ng ano. Diba? Oh. Ayan siya. Maganda kapag wala pang tao. Tapos yun, yung ano, hindi naman siya labi. Marang ano, study, ano ng dito. Kapag gusto mo mag-study, tahimik dito. Dito ka. Marami yan hanggang doon. Ilang sopa yung nandito. Ganito. Uh, kapag gusto mo mag-aral ng tahimik ka, dito ka lang. Ayun. Ayan, dito na tayo sa, dito na lang ako. Dalawa, malaki diba? Malaki yung ganito. Ah, dito muna ako mag-ano. Balik. O, so yan po. Sana po nagustuhan nyo yung ano. Bye-bye po, salamat. Sana nagustuhan nyo ang aking video. Hanggang sa muli po, magandang umaga. Happy blessed Sunday po. Sa hindi pa po naka-subscribe, mag-subscribe lang po at i-bell all po para lagi kayong nanonotify sa aking mga bagong upload. Bye!